Ito yung bodega namin, oh. Dito yung stocks namin. Kaya dito din kami magle-layout mo eh. Kaya ito, bodega. Tapos, dito kakargahan namin. Dito. Tapos yung oh. Doon ka dyan, Mark. Tapos yung bahay naman, yung sinasabi ko kanina, dito. Dito. Labas siya sa bodega sa may stocks. Kaya dito. Tapos ito yung CR. Dito. Dito yung CR. Yan. Dito yung pwede ka magsampay dyan sa labas. Yung dyan, oh. Pwede ka magsampay dyan. Ito. Tapos yung sinasabi ko na titirahan namin dito. Dito, aakyat dito sa taas. Ito. Ayan. Dito sa taas. Ito yung linisan namin kanina. Ito yun. Ito yung higaan. Tapos ito yun. Pwede din dito magsampay. Yun. Lagyan na ng sampayan. Tapos, ito, ganyan sa kaluwag. Tapos yung isa naman, dito. Dito sa kabila, ito. Maayos pala. Ito. Ito yun. Ito yun. Diyan yung kami. Ito. Baba.